Maayong adlaw nato mga ka-farmers. So for today's video mga ka-farmers, diaday taron diri sa kamatisan o makig-abi-abi ta og unsa lay ilahang gibuhat or teknik para kining kamatis dili mahaklap sa yuta. So mangayo tag idea aning nanagbuhat ani karon para pod makabalo pod tawon ning uban sa ilahang teknik ug unsaon pag trabaho ning mao nga kamatis, kay kini mod kamatis di man ni pareha og talong nga mopunuan jud siya, mobalagon man gud ni. So may dagko kayo bunga kayo. Karon nakita jud nato ang bunga sa kamatis nga nagpungpong jud siya tungod sa ilahang teknik nga gibuhat nga di pod madaot ang kamatis. So tara, una nilang gibuhat is kaning magkutay og kable para batan sa pisi sa kamatis. So proceed tayo.
Yan. Bagong lahat, ah, ito unang gagawin para yung kamatis na tanim, Diamante Max F one. Ito ang ginagamit nila para umangat yung ano kamatis. O kini oh, mo ni gamit para ang kining kamatis di pananglitag na adyo'y hangin, di jud siya makuan, pagusto siya tulbong dayong mamunga og daghan. Mo din ni siya na-assign aning tig hilikot aning mga tumba na kamatis. So karon yan na po ning gi ano pangutana nato siya giog giunsa niya pag trabaho ning kuan aron usay purpose ani nganong hiktan jud ni aning mao nga P C og sako. Gamay ra kay ning budget guys, mga ka-idol, mga ka-farmers dia. So ko siyang pangutanon para asa man ning imong gitrabaho nga nganong hiktan jud nimo siya og P C.
Ano siya para di siya matumba ba, ma
Nya asa man jud na nimo unhon siya og
Aris kuan kining diri ka mag-unag hukot ining Y, no? Kani. Ari ka diri sa ubos maghikot.
Ah, okay. Dayon paunsa po na siya? Sige, ikot.
Good.
Inaniyo din ning magtanom kag kamatis. Nag idea pero dili ni sa tanan nga tawo nga nagtanom og kamatis mo ni gi-idea
Ana. Dayon. Ano mo? Balikos mo aning ing sanga.
para o ngano mang ibalikos na nang sanga.
Ana. Ana.
Ah.
Tapos
So mga ka-farmers, mo ni iyang gibuhat karon, iyang gi hiktan og sako ang mao nga kamatis or tomato, tomato
oh, tindog siya.
tindog. Ah, ganon.
Tindog.
So idea lang ni, dili tanan nga farmers nga inani og idea kani si, simple na jud kayong simple na jud kayong mga pamaagi.
Dayon.
So di pa kamo palit og mga katong mga mahalon jud nga mga ikulotay, naa ra jud ni siya, sako lang ni siya ginsat ng mga dunot-dunot nga mga sako di magamit lang gyud ninyo, ay jud ninyo ipanglabay kay magamit lang magamit lang jud ninyo og pangkutay ining mao nga kamatis.
Sa sunod na pud namong video basin naa moy nakatunan. O diri ta kutob usa. Mangita na pud tag laing bag-ong pamaagi ug unsaon sa sunod namong video.